Nandito tayo sa ano, sa dati naming bahay. Yan. Dito ako naglalaro. Oops, nakakahiya. May tao eh. Ayan. Dito ako naglalaro nung panahon na yun. Yan, dami nagbago. May ilaw na yun, oh. Dati walang ganyan eh. Nung nawala kami dito, may ganyan eh. Nawala. Pakita natin. Ilaw pala yung ilaw. Hi guys, nandito tayo. Konting tambay lang at konting ano, taglik. Yan. Dati eh, dito ako naglalaro nung kabataan. Tapos, yan. Dito yung tambayan ko dati nung araw. Sana samahan niyo ako sa walang kwentang vlog. Pakita natin. Yan. Naalala ko dito, itong lugar na to, naglalaro kami ng ano, ay, sorry, basketball court. Tapos, kinakabit, kinakabit namin dito. Yan. Ngayon, dami na nagbago. Tapos, wala pang building sa likod. Yan, may, dati wala pang building sa likod. Ngayon, meron na.
Hanggang dito na lang. Ay, sana magustuhan nyo. Ano lang, dumaan lang. Dati wala ito eh, no? Ito, tambayan namin. Tambayan. Basketball court. Basketball court. Yan.